Hi guys! Update tayo sa aking baby. Mag six, six months na siya guys. Ayan oh. <laughs> She's bigger and bigger mga besh. So dito naman tayo sa aking sala. <laughs> So, nakaupo lang ako ngayon. Nabusog ako sa ano. Gumawa kasi ako ng smoothie. So, busog na busog ako guys. So, ayan. Mabilis na siyang ano, kumilos eh. Tum- tinatadyakan na niya ako. Oh my God. <laughs> Shout out sa lahat ng aking mga subscribers. Maraming maraming salamat. Ayan, update ngayon. Ay, tapos na yung anatomy ni Bibi. At saka, everything is normal. Ayan. Um, mag-gender reveal na tayo. Malapit na. So, kinuhanan ako ng gender true blood. At saka, ayan na. Laki na siya, guys. Buyag-buyag na. Oh my God. Excited na kami sa aming baby. Number two. Meron pang baby number three. <laughs> Jennifer, do you want to have a baby number three? <laughs> Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye!